Sa belt.
Oh.
Hindi umiikot siguro.
Ah, dito? Dito, dito?
Ayun, yun, yun.
Ah, dito?
<coughs> Oo, paggilid niya.
Oo.
Pabayaan.
Kahit dito lang tayo magbantay dito eh. Kung mag-aprobahan ni ma'am dito eh, no?
Oo.
Kahit tayong dalawa lang. Di ba, bago yun. Pagka, di ba, hindi papayag si ma'am. Di ba? Dalawa tayo. Di, labas na tayo sa kanila.
Oo. Oo.
Bawa, yung schedule natin, alas nuwebe hanggang alas kwatro, uwi na tayo.
Hmm.
Bago to. Ito lang may bantay naman dito eh, yung area rito eh. Yung area rito. Hanggang doon sa baba. Yun ang kailangan doon eh. Pero ma-monitor mo lang yung area eh. Kasi one time dito, nawawala kasi yung mga bike yan eh. Ito, nag-aabang pa lang po sana ito eh. Oh. Hindi alis yan dito kapag wa- wa- wala, wala.
Oo.
Oh, ito. Ning. Tabi-tabi po. Eh, kumain na sila. Tara, let's go. Tabi-tabi po. Uwi na.